P S pa raw.
P S.
Bye-bye.
Okay.
Yes, Lord. Seriously speaking, Sa mga sa rare occasion na pagsasama-sama namin muli, ah, hindi ho namin ito makakalimutan.
Oh, ito meron pa ako.
Amen.
Sa bawat isa po namin, bawat isa po sa amin ay lubos na nagpapasalamat dahil naayos niyo po lahat ng schedule namin, maganda ang weather, nakarating ang malalayo, at sabay-sabay po kaming ah, nagsama-sama sa kasiyahan, may mga kalungkutang na pag-usapan, pero kung ano man po ang nagdaan sa araw na ito, hindi hindi po namin malilimutan.
Yes,
At marami pa po kami panahon na titingnan sa malapit, sa malayo, na marami pang pagsasama-sama kami. Dahil ito po ay isang bonding namin sa isa't isa na iilan na lang po kami. Sana po magtagal pa pagsasama namin lahat. Give us good health, good life, and uh, happiness, peace and prosperity now and in the near future for longer and longer years to come.
Yeah. Amen.
Salamat.
Amen. Hallelujah.
Pwedeng humabol. Pwedeng humabol din.
Okay. Naku, paano ba ako makakapagsalita?
O, huwag ka na magpatawa.
Kay Lord. Kay Lord. Kay Lord. Pwede humabol. Pwede humabol.
Hindi.
Patawa.
Sige. Go, kaya niyan.
Carry mo yan, carry mo yan.
Okay.
We are sisters. Don't worry.
Yeah.
You can be what you want to be.
Sisterhood. Sisterhood to.
Ah, eh, one.
Hindi. Usually, hindi ako sumasama.
Yeah, oo. Pero yan, masaya kami.
Yes. Masaya kami.
Hindi ako sumasama sa mga gatherings dahil nahihiya ako sa kalagayan ko. Pero dahil kay Portia, nakarating ako dito dahil sinundo niya ako.
Sister.
Diba?
Ikaw man
Hindi ako pwedeng hindi tatanggi. Pinuntahan ako ng balikbayan sa bahay namin. Kahit hirap na hirap ako, aga-aga niya ako sinundo sa bahay kami ni Bing. Kaya nagpapasalamat ako. Nagpapasalamat ako. Kasi kahit papaano nagkita-kita tayo. Yun lang. Praise God. Salamat sa inyo.
Yes. Yes, yes, yes.
Luha ako, napalulo naman. May bayad yun.
May habol pa.
May P S ako.
P S, I love you.
Pasalamat kay Duchess at saka kay Portia.
Yes.
Si Portia.
Sila, oo.
ang
Sila talaga ang ano nito.
Yes.
Sila may pakana.
Ulit, ano? Yung showbiz chika, wala pa eh. Inaantay ko eh.
Ako din may pahabol.
Ay,
Ay, pahabol din.
Humahabol.
Naniniwala ako na tumatanda na tayo kasi pag tumatanda tayo, gusto reunion ng reunion.
Tama yun. Kaya nga, pag meron nag-aya ng reunion, walang hihindi.
Yes!
Ano pa
May iwan ha?
Yes.
Ang mag-a-absent may ano?
Aray ko!
May uh, Penalty.
Ano?
Penalty!
Aray!
Agahan nyo na lang para maaga ako makaalis. Para umabot ako ng gabi.
O sige, sige, okay. Sige, agahan natin.
Bre- okay, kung ngayon nag...
Gaga!
Oo nga, breakfast tayo.
Dumarating, gawing tagahugas dun, ano?
Ah, carry, carry ko yan. Carry, carry ko.
Maaga dumarating.
Oh.
Maaga dumarating, ano, sino maaga? Mga nag, nag, ano eh, naghanda ng ano, ng ating kinain.
Sa'yo daw yan.
Nag-aawag, agahan daw, alas singko.
Oh, breakfast, sige.
Oh, ngayon. Eh ako, late sleeper, alas tres.
O si Letty din, special mention, ang abalang nanay.
Oh,
Si Ceci.
Bulat sa yan, talagang active na active yan.
Kung, kung siya active, ikaw naman acting.
Ay, ano?